Ah, ako si Eunila Maningkil, nagpuyo sa Purok Tres Maligang. Nya ang ako ang anak na ay inborn. Sukad sa pagpanganak nako sa iyaha. Naga-pray ko sa Ginoo nga hinaot nga naay magtabang sa akoa. Nagapasalamat jud kog dako nga nadungog jud ni Lord ang ako ang pagpray gikan sa amoa sa ako ang anak. Kapasalamat gihapon ko sa sa nagtabang sa akoang anak si Senator Bong Go. Nga daghan jud salamat, Senator, nga dili jud namo na kaya ibalik apan ang Dios nagapanalangin sa imuha.
Ah, yung, yung first time na pagpunta nila mama dun sa GenSan, ah, sabi nila ah, fifty-fifty po, pero nagpapasalamat po kami. Ah, naging successful po yung ah, operasyon niya nga, na ganito po siya ngayon. Sobrang, sobrang nagpapasalamat po ako, especially yung nag-opera po sa kapatid ko. Thank you po ah, sa lahat-lahat. Salamat po sa pagtulong niyo sa amin at saka ah, hindi po namin maibalik yung tulong niyo sa amin, pero nagpapasalamat po kami kasi ah, hindi po ganito yung kapatid ko kung hindi sa mga tulong niyo. Ah, especially kay Senator Bong Go po, maraming salamat po. Hindi po namin maibalik yung tulong niyo sa amin, pero ah, Lord na po ang bahala po sa inyo. Hindi lang karon ang ah, magtabang niya sa mua, kundi ah, daghan pa mga katawhan nga inyong matabangan. So God bless po sa inyong lahat yung nagtulong po sa kapatid ko.
Importante kaayo sa ako ang health kay para sa ako, pangalagaan po natin ang kalusugan ng bawat isa. Ang katumbas po ng kalusugan ay buhay po ng bawat uh, Pilipino.
Salamat, Senator Bong Go.
Among ipadayon ang among medical mission. So pinaagi sa imong suporta, Mister Senator Bong Go, na human gyud, no? Na human gyud ang iyang operation, no? Overwhelming, no? Dili lang ang kato nga pamilya, the whole of the barangay community nalipay, no, sa nahitabo kay kato nga bata since birth. Nakita nila na anay bukol hantod nagdako na lang nga nine years old, nalipay sila nga naoperahan na jud, no? Pinaagi sa imo, Mister Senator.